Bismillah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga minamahal kong kapatid sa pananampalatayang Islam at ang mga uh, ating mga taga-subaybay, sa hadith na iniulat ni Imam Bukhari, sinabi ni Abdullah bin Mas'ud, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanya, basahin mo sa akin ang Quran. Sinabi ni Abdullah bin Mas'ud kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Aqra'u alayka wa alayka unzil? O sugo ni Allah subhanahu wa ta'ala, babasahin ko ba ito sa iyo samantala sa iyong sa iyo ibinaba ang Quran? Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanya, fa inni uhibbu an asma'ahu min ghairi. Katotohanan, iniibig ko na marinig ang Quran. Ma- iniibig ko na marinig ang Quran na binabasa mula sa iba.
Ano naman, ano naman i-share nyo sa paniniwala nyo, eh, parehas kapawindang kayo.
So, ang pakikinig sa uh, sa Quran o sa pagbabasa ng Quran mula sa iba, ito ay isang sunnah, kaaya-aya, kaibig-ibig para sa ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kaya nga iniwanan namin yung paniniwala nyo. Lahat na. Ayaw nila yung Bibliang buhol-buhol eh. Ayaw nila yung Sabatista. Kasi dati kami Sabatista eh, ayaw namin.
So sinabi ni Abdullah bin Mas'ud, binasa ko ang Suratun Nisa.
Dati kami Sabatista, nag-Baptist, naging Baptist, ayaw na.
Binasa ko ang Suratun Nisa hanggang sa umabot ako sa ayang ito, فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا.
Yung iba-iba, yung iba-iba. Sa Batista ko noon eh. Man, mantakan mo yung uh, sa Batista, uh, araw ng Biblia Kristiyano at araw ng Biblia rin pinag-uusapan.
Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanya, Amsik, huminto ka.
Yan ang tanong ko noon eh, bakit ito kakawindang na yung Kristiyano na? Kristiyano pa ako noon ah.
Nakita ni Abdullah bin Mas'ud ang
Wala ko yung takakang mga sabi ko, Gusto uh, mga Israelita kung kumana.
nakita ni Abdullah bin Mas'ud lumuha ang mga mata ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil sa talatang ito na sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratun Nisa, فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا.
Pala hindi naman sila kawindang. Nagturo si Jesus na tumangkad dito naman sa Batista Trino. Ano paniniwala niyo? Paniniwala sa nanay ko.
Ayaw ko sa Sabatista eh. Baboy lang naman nasunod sa Batista, ayaw ko Okay na yun.
Ang aya na ito nagpaluha sa ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Hindi naman yun ang ano, medyo usapin dyan.
na kung saan nilalarawan ang isang pangyayari sa auli, sa, sa araw ng muling pagkabuhay, na kung saan lahat ng mga tao ay titipunin. Lahat ng mga tao mula mula sa panahon ni Propeta Adan hanggang sa huling pamayanan na ito ay titipunin sila lahat.
Mahina lang internet siguro, no? Okay na po. Yan, okay na yung Sabatista mo, Arnel.
At ang bawat pamayanan ay may kanya-kanya silang mga saksi at testigo.
Yung propetang peke, siniksik ko sa Iglesia ni Cristo kasi propeta.
At sila yaong mga sugo at propeta ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Kahuli-huling propeta na hindi ko pinakita ni Cristo walang problema.
Na kung saan tatatong, tatanungin sila kung ipinarating ba nila ang mensahe, ang mensahe ni Allah subhanahu wa ta'ala na kung saan sila yaong pinagkatiwalaan ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Kaya iniiwanan.
Tatanungin ang bawat panig, ang mga pamayanan, tatanungin sila kung ang mga propeta at sugo na ito ay napa, naiparating ba nila ang mensahe mula kay Allah subhanahu wa ta'ala sa kanila. Kaya sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا. Paano kung gayon ang mangyayari sa mga tao sa araw ng muling pagkabuhay kapag ah, dinala ni Allah subhanahu wa ta'ala sa bawat nasyon, sa bawat pamayanan ang kanilang sugo para tumestigo sa kanila, para sasaksi sa kanila sa anumang kanilang nagawa, sa anumang kanilang nagawa sa mundong ito. Sinunod ba nila ang batas ni Allah subhanahu wa ta'ala? Tinanggap ba nila ang mensahe ni Allah subhanahu wa ta'ala? At pagkatapos sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, at ikaw, O Muhammad, dadalhin ka ni Allah subhanahu wa ta'ala, O Muhammad, para maging testigo sa iyong sambayanan, sa iyong pamayanan. Ang lahat ng mga pamayanan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yung mga panahon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mga tao sa panahon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nakakita sa kanya, at ang mga pamayanan na hindi nila nakita ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay magiging saksi, tumistigo sa kanila kung naiparating ba ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang mensahe mula kay Allah subhanahu wa ta'ala.
So kaya sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, ha, tatanungin ka para maging testigo sa iyong sambayanan, sa kanilang harapan, at sa lahat ng mga sugo na sila ay naiparating nila sa kanilang mga sambayanan ang mga mensahe ng kanilang Panginoon na tagapaglikha na walang iba kundi si Allah subhanahu wa ta'ala. So ang mga sugo at propeta, mga minamahal kong kapatid sa pananampalatayang Islam, walang duda. Sila ay ipinadala ni Allah subhanahu wa ta'ala upang iparating ang mensahe mula kay Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng mga tao, sa mga mananampalataya at mga hindi mananampalataya sa kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. At lalong-lalo na ang mga mananampalataya, ang mga hindi mananampalataya o mga taong hindi hindi nila tinanggap o mga taong tinalikuran nila ang mensahe mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Tinalikuran nila ang batas ni Allah subhanahu wa ta'ala. So kaya naman, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, rusulan mubashirin wa mundhirin likay la yakuna linnasi Allahi hujjatun ba'da rusul wa kana Allahu azizan hakima. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, aming ipinadala ang mga sugong tagapaghatid ng mga magagandang balita. Mga sugo at propeta ni Allah subhanahu wa ta'ala, sila ay naghahatid ng mga magagandang balita patungkol sa paraiso. Sa sino mang sumunod, naniniwala sa mga mensahe na dala ng mga sugo at propeta ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mundhirin, at sila ay nagbibigay din ng mga babala sa sino mang hindi naniniwala at sumunod. Babala sa kanila na kapag hindi sila sumunod, sinuway nila, tinalikuran nila, ay mapapasa kanila ang impyernong apoy sa araw ng muling pagkabuhay. So ipinadala ang mga sugo at propeta upang magbigay ng magandang balita at magbigay ng mga babala sa sangkatauhan upang sila ay wala nang maipangangatwiran laban kay Allah subhanahu wa ta'ala pagkaraan, pagdating sa kanila ang, ang mga sugo, at si Allah subhanahu wa ta'ala ay ganap na makapangyarihan ang tigib ng karunungan. Ang mga sugo at propeta ni Allah subhanahu wa ta'ala, tatanungin din, tatanungin din sila. Tatanungin din ang kanilang mga pamayanan.
Kung uh, uh, ipinarating ba sa kanila uh, ng mga sugo, o may dumating ba sa kanila mga sugo, o may dumating ba sa kanila na mensahe. Kaya naman, nabanggit din sa hadith na iniulat ni Imam Bukhari, si Propeta Nuh alayhi salam, tatanungin ang kanyang pamayanan. Ipinarating ba ni, ni Nuh sa inyo ang mensahe mula sa akin, mula kay Allah subhanahu wa ta'ala?
Bawa kabaya man sa
Sasabihin ng pamayanan ni Propeta Nuh alayhi salam, anong, ang, anong sasabihin nila?
Magaling kami sa iyo.
Hindi. So, subhanallah, sa pagkakataon na yun, mga kapatid, nagawa pa rin nilang magsinungaling sa harapan ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Mustafa Binigay ng Arabo yung number mo.
Hindi daw sila, hindi, wala daw dumating sa kanila magbigay ng babala. So tatanungin ni Allah subhanahu wa ta'ala si Propeta Nuh alayhi salam, Ya Nuh, totoo ba ang kanilang mga sinabi? Sasabihin ni Propeta Nuh alayhi salam, oo, ya Allah. So ngayon, Ya Nuh alayhi ya Nuh, sino ang uh, sino ang magiging saksi mo? Sino ang magiging saksi? Sino ang tumistigo sa iyo na nagpapatunay na ah, ikaw ay nagparating ng mensahe sa kanila? Sasabihin ni Propeta Nuh alayhi salam, ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang kanyang pamayanan. Allahu Akbar. Ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isang malaking karalang, karangalan sa pamayanan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung mga pamayanan na sumunod kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naniniwala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sila ang ah, tumestigo sa lahat ng mga propeta. Sila ang magiging saksi. At ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam magiging saksi sa kanyang pamayanan. At ang pamayanan na sumunod sa kanya ay magiging saksi sa bawat pamayanan. Sabi ni Propeta Nuh alayhi salam, si Muhammad at ang kanyang pamayanan. Allahu Akbar. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakunu ar-rasulu 'alaykum shahida. Allahu Akbar. Ang pamayanan na ito, mga pamayanan na sumunod, naniniwala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabilang sila sa mga tumistigo laban sa mga hindi mananampalataya sa mga sugo at propeta na ipinadala ni Allah subhanahu wa ta'ala, sapagkat naniniwala sila ha, na Na naniniwala sila na binanggit ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang banal na kapahayagan, sa kanyang aklat na walang iba kundi ang Quran, na tinanggap nila, pinaniwalaan nila ang bawat sugo at propeta ni Allah subhanahu wa ta'ala ay nagbigay ng mga magagandang uh, balita at sila ay nagbigay ng babala. So kaya mga naniniwala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pinaniwalaan nila ang aklat ni Allah, ang salita ni Allah subhanahu wa ta'ala, kaya sila ay magiging saksi sa araw ng muling pagkabuhay sa bawat pamayanan. Sa bawat pamayanan na hindi naniniwala, sumunod sa mga sugo at propeta na ipinadala ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Yes, Brother Ali
So kaya naman uh, uh, sa pagkakataon na iyon uh, ay sapal, sampal sa mukha ng mga hindi naniniwala ang katotohanan.
Ah, yes.
Maging ang mga uh, maging ang mga hindi sumasampalataya sa kaisahan ni Allah, maging ang mga uh, pamayanan na naniwala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngunit hindi sila sumunod sa mga utos ng ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Pangalan.
So kaya naman sasabihin ng isang kafir, sabihin ng isang hindi mananampalataya, ya laytani kuntu turaba. Naghinahangad niya na sana ako ay maging uh, alikabok na lamang. Ya laytani kuntu turaba, kasawian sa akin. Sana ay naging uh, alikabok na lamang ako. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasul law tusawwa bihimul ardu wa la yaktumuna Allah haditha. So sa araw na iyon, sa araw ng muling pagkabuhay, yaong mga hindi naniniwala. Hindi naniniwala sa kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. At sumuway sa sugo ni Allah subhanahu wa ta'ala, mga hindi naniniwala sa kaisahan ni Allah, pagkatapos ng uh, ipinarating sa kanila ang mensahe at hindi nila tinanggap, tinalikuran nila ito, at gayon din ang mga sumuway kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naniniwala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, subalit sinuway nila ang utos ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay magnanais. Ay magnanais na sila ay maging tulad na lamang ng lupa, tulad na lamang ng alikabok na walang pananagutan. Ha? Dahil
Paano yung nabait na po yung nagtatrabaho?
nakita nila ang katotohanan sapagkat hindi nila magawang itago ang anumang kanilang nagawang kasalanan sa mundong ito mula kay Allah subhanahu wa ta'ala, kahit isa mang pahayag o salaysay. So, mga minamahal kong kapatid sa pananampalatayang Islam, alhamdulillah,
Family one.
Tayo ay pinili ni Allah subhanahu wa ta'ala na kanyang ginabayan sa pananampalatayang ito. Kaya ating panghawakan ang Islam hanggang sa tayo ay babalik kay Allah subhanahu wa ta'ala upang mapabilang tayo sa mga pamayan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na magiging saksi at at tumisti, tumistigo laban sa mga uh, pamayanan na hindi naniniwala sa mga sugo at propeta ni Allah subhanahu wa ta'ala. So hanggang dito na lamang. Maraming maraming salamat sa pakikinig at pagsubaybay. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.